Great day, mabuhay! Welcome to AI Voicemaster. I'm a Dubb Voicemaster. Tara na. Inilunsad ng Google ang GEMMA, isang hakbang na magbabago sa laro ng AI magpakailanman.
Ipinakilala na ng Google ang bago nitong AI tool na tinatawag na GEMMA, isang koleksyon ng mga makabagong AI models na inaasahang babago sa larangan ng teknolohiya para sa mga developer at mananaliksik. Matagal nang nangunguna ang Google sa matatalinong teknolohiya tulad ng Transformers, TensorFlow, BERT, T5, JAX, AlphaFold at AlphaCode.
At ngayon, isinasama na nila ang GEMMA sa kanilang makasaysayang listahan. Layunin ng GEMMA ang maghatid ng world-class AI tools na bukas para sa lahat at ginagawa ito sa tama at makatarungang paraan.
Tinitiyak ng Google na sa paglago ng AI, ito'y ligtas, patas at responsable. Kaya't malaking bagay ang GEMMA sa pagpapaunlad ng ethical at progresibong AI. Ang GEMMA ang pinakabagong hakbang ng Google sa kanilang serye ng mga inobasyon para gawing mas bukas at demokratiko ang AI technology para sa lahat. Batay ito sa parehong research na ginamit sa pagbuo ng Gemini models, isang mahalagang yugto sa paglalakbay ng Google sa mundo ng AI. Ang pangalan nitong GEMMA ay mula sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay precious stone o mahalagang bato, simbolo ng halaga at potensyal nito sa AI community. Ang Google DeepMind, kasama ng iba pang koponan ng Google, ang siyang humubog sa GEMMA gamit ang diwa ng inobasyon. Dalawang pangunahing variant ang inilabas, ang GEMMA 2B at GEMMA 7B model weights na pre-trained at instruction-tuned upang tumugma sa pinakamataas na antas ng AI performance. Pinaghandaan ng Google ang bawat bahagi ng GEMMA, siniguradong handang gamitin at may mataas na kalidad. Kasabay nito, inilunsad din nila ang Responsible Generative AI Toolkit, isang konkretong patunay na layunin nilang gawing responsable at etikal ang paggamit ng AI.
Isa itong pundasyon ng ecosystem ng GEMMA na naglalaman ng mga tools at gabay para sa ligtas at tamang pagbuo ng AI applications.
Isa sa mga namumukod tanging katangian ng GEMMA ay ang versatility o kakayahang makipagtrabaho sa iba't ibang platform. Compatible ito sa mga pangunahing AI frameworks gaya ng JAX, PyTorch at TensorFlow gamit ang Keras 3.0 interface. Kaya't anuman ang paborito mong dev environment, madali mong maisasama ang GEMMA. Optimized na rin ang GEMMA para sa iba't ibang hardware tulad ng NVIDIA GPUs at Google Cloud TPUs.
Kaya't kahit anong hardware setup ang meron ka, makukuha mo ang pinakamagandang performance.
Ang isang malaking bentahe ng GEMMA, accessibility.
Sinigurado ng Google na madali itong simulan kahit para sa mga baguhan.
May mga handang gamitin na Colab at Kaggle Notebooks, pati integration sa mga sikat na dev tools.
Layunin nitong bawasan ang hadlang sa paggamit ng cutting-edge AI models at palaguin ang kultura ng kolaborasyon at inobasyon sa AI community. Pero higit pa sa performance at compatibility ang inisip ng Google.
Malaki rin ang pagbibigay diin sa responsableng paggamit. May mga tools para sa inference, supervised fine-tuning, SFT, at mga gabay para matiyak na ang mga AI apps ay makapangyarihan pero etikal.
Kasama rin dito ang malinaw na terms of use na inclusive at pumapayag sa tamang paggamit para sa mga negosyo, maliit man o malaki. Sa madaling salita, GEMMA ay bukas para sa lahat ng developer.
Maaari mong patakbuhin ang GEMMA locally sa iyong laptop o i-deploy ito sa scalable setup gamit ang Google Cloud.
Maliit man o malaki ang model, mataas pa rin ang performance nito. At kahit kaunti lang ang computational resources mo, makakagawa ka pa rin ng kamangha-manghang resulta. Patunay ito sa kalidad ng teknolohiya sa likod ng GEMMA at ang potensyal nitong magpausbong ng mga bagong solusyon sa AI. Ang GEMMA ay higit pa sa bagong AI model. Ito ay paanyaya sa buong mundo ng AI developers. Isang panawagan na yakapin ang teknolohiya sa makabago at responsableng paraan.
Libre ang access sa GEMMA sa mga platform tulad ng Kaggle at Colab.
Meron pang libreng Google Cloud Credits para sa research at development.
Isang tunay na suporta para sa AI talent sa buong mundo.
Ito ay patunay ng paniniwala ng Google sa kapangyarihan ng AI upang lumikha ng positibong pagbabago sa lipunan. Ang GEMMA ang pinakabagong hakbang ng Google sa AI upang gawing available ang teknolohiya sa nakararami at tiyaking ito ay magdadala ng kabutihan para sa lahat.
Hangad nilang tulungan ang bawat developer na lumipad at lumikha gamit ang AI.
Habang unti-unting ginagamit na ng AI community ang GEMMA, nasasaksihan natin ang pagsisimula ng isang panibagong yugto sa AI development. Ito ang panahon ng pag-asa, ng hamon at ng walang hanggang posibilidad. Kung bitin ka pa, panoorin mo ang susunod na video. Maraming salamat sa panonood, kaboses.
At magkita-kita tayo sa susunod na video. At huwag kalimutang magkomento, mag-like at mag-subscribe. Paalam!